Hi guys! Papakita ko sa inyo ang aking kwarto. Ito yung aking kwarto, guys. Yan. Ito ang aking kwarto. Ang aking munting kwarto. Yan. Dito rin ako namamlansya, guys, pag marami akong plantsahin. Yan. Tapos, ito ang aking cabinet. Yan. At ito, cabinet. Pero guys, itong malaki, wala yan laman na damit. Ito lang yung mga damit ko, guys. Kasi, kaunti lang naman yung damit ko eh. Ito naman, yan. Yung mga ano ko lang yan, guys. Mga kung ano-ano. Mga vitamins, tsaka gamot. Yan. Yung pang maintenance ko ng gamot, guys, sa high blood. Meron na ako. Tapos, ito naman yung aking mga short, pajama, panlakad yan, guys. Yan, panlakad ko. Kaunti lang naman gamit ko. Yan, mga damit ko. Yan, yan lang mga damit ko, guys. Hindi masyadong madami. Ayoko na madaming masyadong gamit. Yan, ito pambahay. Yan, ganyan ang pambahay ko, guys. Yan. Tapos ito yung mga iba short. Yan, pambahay ko lang yun, guys. Tapos ito naman, mga kung ano-anong aning-aning ko yan, guys. Ito guys, ginawa ko lang to, bracelet. Yung short na maong, tinanggal ko yung ano, sa waistline. Yan, ginawan ko siya ng design na ganyan. So, yan. Ginagamit ko to guys pag lumalabas ako, yung mga gawa ko. Gawa kong bracelet. Yan. Yan, mga ginagawa ko. Mga gawa ko lang yan ng bracelet. Sinusuot ko pag lumalabas ako. Yan. Ito naman yung aking cover sa mga ano. Yan. Kaunti lang yan guys, yung gamit ko. Kasi ito naman, puro mga ano lang yan, gamit. Kasi wala na ako malagyan guys yung gamit dito sa bahay. So, dito ko na nilagay kasi wala naman laman tong cabinet eh. Yan. Tapos ito lang gamit ko. Shampoo, toothpaste. Yan. Tapos itong cycling ko. Yan, cycling to guys. Kasi hindi ako nakakomportable kung wala akong cycling na suot pagka, ano, naka-short. Hindi ako komportable magsuot ng ano pag walang cycling. Yan. Tapos yan. So ito naman guys, picture ko to nung nag-aral ako ng ALS noong 2060. Tama. 2016. Yan, nag-graduate ako 2017 guys sa ALS. Kaso hindi na rin ko nakapagpatuloy, hindi na rin ako nakapag-aral nung magka-graduate ako ng ALS kasi busy na. So ito naman guys. Yan, pasalubong to sa akin ng mga amo ko nung nagpunta silang Japan last December. Yan. Ayoko siyang gamitin kasi nanghihinayang ako na magdumi. Sayang. Ganda-ganda pa naman. Tapos yun.
Yan. Yan lang. Yan ang laman nitong malaking cabinet guys. Mga kung ano-ano ng stock. Yan. Tapos to yung higaan ko guys. Yan. Tapos ito yung drawer ko. Ayan. Mga gamot ko lang nandito guys. Yan. Yung iniinom kong gamot guys. To guys, sa high blood ko to guys. Nilalagyan ko siya ng day kasi ano, nakakalimutan ko kung nakainom ba ako o hindi. Tapos to ascorbic, B-complex. Yan, kasi kailangan natin ng mga ganyan. Ito naman, pang ano sa tiyan, para hindi mag-ano yung tiyan natin pagka sumasakit. Tapos, yan. Ito naman yung mga hinahaplas ko guys. Yan. Ito, haplas ko yan guys paggabi bago ako matulog kasi minsan yung kamay natin, di ba? Pag pagod yung kamay natin sa mga ginawa natin maghapon, sobrang sakit guys. Tapos ito naman, nilalagay ko to pag masakit yung ano ko, yung ulo ko, may masakit sa akin, tapos or may makati dyan, pwede ito panlagay, yan. Tsaka to mga panghilot-hilot ba. Tapos ito naman yung picture ng aking mama at papa at kapatid ko na wala na dito sa, ayan, di ko na sila kasama. So, yan. Lagi ko naman silang kasama dyan. Yan. Yung aking mama at papa. Yan guys. Lagi ko silang katabi. Yan. So, ayan guys. Sana nagustuhan nyo ang aking pinakita sa araw na ito. Suportahan nyo sana ang aking pagbablog. Maraming maraming salamat.